Mga hunters, hawak po natin ang hard to find varieties sa taong 2001 dito sa mga 10 piso BSP series coins. At may bantay pang ipis yan. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Kaya tumutok at tapusin ang video. Gusto ko lang muna pasalamatan yung ating mga star sender, si Patrick Adansa, star sender, ayan, at si Alan Agaw, star sender. Shoutout po sa inyo at dun sa mga gusto rin magpakita ng suporta, mag-send na kayo ng star sa ating mga content sa Facebook page at mag-join sa ating membership sa YouTube. Nang sa ganun mga hunters, makapasok po kayo sa ating group chat at maging isang legit na coin hunters at makilala, maging kaibigan yung ating mga kasama. Alright, ito mga hunters, hawak natin yung sinasabi kong or yung sinasabi din sa numista na year 2001 hard to find variation or varieties. Andito po yan sa apat na yan, no? Yung dalawa dyan common at yung dalawa dyan ay yung hard to find or masasabi na nga ba nating rare. At meron pa pong bantay na ipis yan mga hunters <laughs> dahil hard to find, no? Pag good vibes lang natin yan mga hunters, no? Mahirap din kasi yung palagi tayo masyadong seryoso. Ito yung record sa numista, no? Makikita nyo dito sa screen yung year 2000 at 2000, year 2000, dalawang variation, isang reverse 1A 12% at isang reverse 1B 0.6%. So lumalabas reverse 1A ang pinakamadami at common sa kasalukuyan. Pero sa uncirculated condition, meron na rin siyang value, no? 56 pesos. At itong reverse 1B na 0.6% wala pang value sapagkat mga hunters, kapag ganyan, ibihira po ang mayroong hawak ng mga numismatist. Di po ba? So ito ipakikita natin at patutunayan natin yung ating pinagsasabi. Kaya saksi ang ipis na bantay na yan mga hunters. Ayan, ibubukod natin ayon sa kanyang pagkakasunod-sunod. Okay, tumutok at huwag kukurap mga hunters para makita nyo mabuti at maintindihan lalong-lalo na doon sa mga baguhan at doon din sa mga datihan. Ito na po, hawak natin ang rare varieties ng 2001. Ito po yung 2001 na sinasabi sa numista na Reverse 1A, no? Kasi pag sinabing reverse 1A, yung po ay pag sinabing reverse 1A, yung mga stars po noon ay plumeria shape. Ayan, zoom natin. Pag sinabi kasi yung plumeria shape, mga hunters, ay yung kanto ng stars ay bilog. Alam niyo po yung sign na asterisk. Ganon-ganon po ang itsura ng plumeria shape. Ganon din itong isang ito. Year 2001. Die 1A with plumeria shapes stars. Ayan siya mga hunters. So, bilog yung kanto. Ayan po yung sinasabing plumeria. Ayan ah. Kitang-kita ang pruweba mga hunters ha. Hindi po yan daya. Hindi po yan altered. Totoong mga varieties po itong ating mga ipinakikita dito ah. At pumunta na tayo dito sa 2001 na reverse 1B. Yung pong merong record na pinakita natin kanina na sinasabing reverse 1B. Pag sinabing reverse 1B, pointed stars na po ang tawag sa mga stars na nandito sa reverse 1B na ito, no? Ayan, reverse 1 din yan. Siyempre, yung stars ang ating ipakikita dyan. Pag sinabi nga reverse 1A, tandaan nyo mga hunters, sa reverse 1A, plumeria. Pag sinabi ng reverse 2, pointed stars na po yun. At ayan po siya, oh. Pointed stars lang. Diba? Kitang-kita naman po na ibang-iba sa plumeria kasi plumeria bilugan eh. Pag sinabi naman pointed, medyo may kanto na yung stars na yan. Ayan. Para mas makita ninyo, zoom natin mabuti. Ayan, oh. Hindi siya plumeria. Eh, no? Subi yan. Ayan po yung 0.6%. Diba? Kung ibabase natin sa 0.6%, yung frequency niyan ay napakadalang po noon. Maituturing ang hard to find o baka rare na nga eh. Diba? Kaya i-check nyo ang inyong mga 10 piso ngayon. Pangatlo. Ito, bakit may pangatlo tayo? Eh, dalawa lang ang mayroong record tong 2001. Diba? Meron tayong pangatlo kasi itong barya na mismo ang nagsasabi na meron pang pangatlong varieties. Itong mga 2001, wala pang record. I-zoom natin para mas makita ninyo at mapatunayan natin na meron pang reverse 1C. I-zoom natin at hintayin natin mag-autofocus yung ating camera, no? Pag sinabing reverse 1C, yun po yung tinatawag na medium sharp pointed stars na po yun. Ayan, no? Diba? Di hamak na mas matulis ng bahagya sa sinasabing reverse 1B. Ito po ay reverse 1C. Medium sharp pointed stars. Kitang-kita po ang pruweba. Mas matulis. Yung susunod dito ay D, ay tinatawag na extra sharp pointed stars na. A, B, C, D po kasi ayan eh. Diba mga kanto? So ayan, naipakita ko po sa inyo. Yung record, dalawa lang, pero meron ng tatlo.
Diba? So, survey din ito. Kung sino man meron sa inyo year 2001, ay ipakita nyo na sa atin para malaman natin kung gaano karami at mapapatunayan ang ipis na yan. Diba? Kung gusto nyo <laughs> makuha yan, kasama na yung ipis na yan. Ito mga hunters, nagjo-joke lang tayo. So, mag-iwan ng komento mga hunters. Maganda na po ang magiging value niyan dito. At kung bago ka lang sa ating channel, abay, dito nyo mag-subscribe po kayo at pakipollow ang ating Facebook page. Dito nyo po i-post yung mga coins na inyong ipakikita sa atin sa ating Facebook page. Kalemae 09. Pwedeng picture, pwedeng video, basta malinaw po ah. Ayan. At hanggang mamaya, kita-kits tayo. Maraming maraming salamat po. God bless. I'm out.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.